One bar na lang yung gasolina ko. <laughs> Di bale, malayo pa mararating yan. Welcome, Batangas City. Okay guys, eto, Batangas City na tayo. Banking na, banking oh. <laughs> Mag-overshoot ka na naman. <laughs> Ang laki pala ng rebulto na to dito sa Actual. Yung glass walk, ang ganda nito pag natapos to. Ayan oh, ang laki rin eh oh. Sarap nan pag natapos na yan, pag pwede nang pumasok dyan sa loob.
Shout out po kay Kian Tasico, magbayad ka na ng utang mo. Uwi mo na ako.
Doon tayo galing kanina oh. Ayun oh. Taas din eh oh. seventeenth floor. Monumento Circle, Caloocan. What's up guys? JheyTravel. Biyaheng Monte Maria, Batangas tayo ngayon. So tara, let's go! Okay, kasama na natin ngayon yung dalawang makakasama natin dito sa Quezon City. Tapos yung isa naman, nandun siya sa Gil Puyat L R T Station. Bale, apat kami ngayon na magra-ride. B P I San Francisco del Monte. Dito kami lagi naglalaro ng B M X tuwing linggo. Quiapo Church. Time check nga pala natin ngayon, three fifty A M. Eto guys, nandito na tayo na ito sa Gil Puyat. Kitain natin dito yung isang tropa natin. Eto, dito pala tayo maghihintay. Dito sa mayroon Jollibee, seven eleven, K F C. Okay guys, eto, kompleto na kami. Biyahe na tayo. Bale, apat kaming motor. Service road, padiretso na ang Sucat. Grabe yung kalsada dito. Nakakagulat eh. Minsan nagugulat talaga ako, tumatalbog na ako. Yan oh. Uy, puta. Minsan may mga butas na maliliit. Nandito na tayo ngayon nito sa Sucat. Nilipat na tayo dun sa kabila. Katabi tayo dun sa kabilang service road. Padiretso ng Alabang naman. One bar na lang yung gasolina ko. <laughs> Di bale, malayo pa mararating yan. Papagas na talaga tayo kahit medyo mahal. Okay guys, nandito tayo ngayon nito sa Alabang. Grabe ang mahal. Nagpagas lang muna tayo dito sa Petron. Muntinlupa na ata ito, hindi ako nagkakamali. one hundred pesos lang muna. Doon na ako mag-full tank nito mamaya kapag makakita tayo na medyo murang gasolinahan.
Okay guys, welcome to Laguna. Nandito na tayo sa San Pedro, S M City, Santa Rosa. Ito, nakakita ako ng murang gasolinahan. Paglagpas lang ng S M. Ayan lang oh. fifty-two lang oh. Regular. Fuel Express. Full tank natin dito, one hundred sixty pesos. Papakilala ko na nga pala sino yung mga kasama natin ngayon. Ito si Andy. Lagi natin kasama sa ride dyan. Sayang wala si Buboy, may pasok eh.
Ayaw magpasab eh.
Holiday pero may pasok. Si Tomas. First time natin makasama to ngayon, classmate natin to nung high school.
Yeah.
Bago, Honda Click B four ba ang tawag dito?
Yes. B four, sabi nila B four.
B four pero parehas lang ng B three yan.
Pero para sa akin, B three lang ito eh.
Oo. <laughs> Tapos ito si Kuya Mark, classmate ni Andy. Ngayon lang din natin siya makakasama eh. Ayun oh, may sticker ng JheyTravel oh. Alright. <laughs> Tara, biyahe na ulit tayo. Kaya, ingat tayo. Nag-uumpisa na mag-build up yung traffic dito sa Laguna. Grabe yung pauwi ako galing Bicol. Tinesting ko dumaan dito eh. Pinagsisihan ko. <laughs> Kahit gabing-gabi yan, pauwi ako, puta. Napakatindi pa rin ang traffic dito. Ang tindi talaga. Hindi ko alam kung hamog ba to o usok. Pero yan, medyo mapag. <laughs> Ang oras natin ngayon, five forty-two A M S M City, Calamba. Ayos. Padire-diretso naman tayo nito papunta dun sa Santo Tomas, Batangas. Nasa Batangas na kami! <laughs> Ang sarap na ng biyahe natin pagdating dito kasi wala na ulit gaano traffic. Santo Tomas. Dito na tayo sa Santo Tomas pala oh. Tomas! Andito na tayo sa Santo Tomas! <laughs> Apat lang kami oh. Si Tomas naka Honda Click B three na kulay pula. Si Andy naman naka Mio Sporty. Tapos ito si Kuya Mark naka Smash. Okay, seven eleven tayo pag meron. Ito na ata yung S M City Lipa. Ayan nga, ito nga. Dito tayo sa tapat ngayon ng ano.
Ito guys, so nakita na tayo ng seven eleven. Sakto, hindi crowded dito. Kaya sige, magkape muna tayo dito. Nakakaramdam na ako ng antok kanina, tsaka konting gutom eh. <laughs> Cheers! Coffee break. Mga motor namin, no? Guys, tara, back to the road. Base sa Google Maps, mga ano pa to eh, one hour twenty minutes. Batangas City, diretso. Malapit-lapit na tayo. Ah, dito na pala yung Batangas Port sa kanan. Okay, dito pala yun. Welcome, Batangas City. Okay guys, eto, Batangas City na tayo. Medyo malapit-lapit na tayo nito sa Monte Maria. Etong Google Maps, parang pinadaan kami dito sa loob-loob. Siguro shortcut to. Simbahan ng Santissima Trinidad. Ah, okay, dito pala to. Ito guys, so nasa harap tayo ng ano, S M City Batangas. Ayos ah, first time ko makapunta dito ah. Barangay Libjo, Batangas City. Eto guys, nakakita kami ng gasolinahan. Hindi pa sana magpapagas na si Andy, kaya lang baka mamaya wala nang gasolinahan dun eh. Ano, sagad na?
Hindi pa naman.
Nasa pula na.
Pababa na siya ng pula.
Ah, nakapag-gas up na tropa natin. Tuloy-tuloy na tayo nito. Base sa Google Maps, twenty-five minutes, nandun na tayo sa Monte Maria. Time check natin, seven fifty-nine A M. Saktuhan takbo lang naman kami, pero okay naman. Hindi naman mabagal, hindi rin mabilis. Sakto lang. Paliit ng paliit yung daanan. Ganda rito oh. Ang ganda dito. Ano kaya itong mga to, no? Konti na lang, nandun na tayo sa ano, Monte Maria. Eto, may mga nagpipicturan din dito eh. Shoutout po sa inyo. May ganito pala dito. First time ko mapunta sa lugar na to eh.
Saan? Ang lalim na ito ah. Ano kaya itong structure dito? Pasensya na kayo guys, hindi ko alam ah. Pero titignan ko na lang sa Google kung ano yan. Ayun oh, kitang kita na dito yung Monte Maria. Yung rebulto na aakyatin natin mamaya. Yun. Oh, tumaas. Banking na! Banking oh! <laughs> Ay, mag-overshoot ka na naman. <laughs> Kanina nag-overshoot to, di natin na-videohan eh. <laughs> Ganda ng curve oh. Unahan nga natin saglit. Excuse me po. Ah, lawak na ng kalsada dito. Ayun na yung rebulto. Ito, dito nga. Ito guys, kumana na tayo dito. Mountain of Salvation. Magkano po?
Ten lang po.
ten.
Bali forty.
Tabi muna kami kaya. So ayun, meron lang tayong binayaran dito, ten pesos bawat motor. Hindi naman daw siya per head. Parang per sasakyan eh, oh. Ayan yung rates oh. Yan. Dito rin guys yung glass walk eh, oh. Kung di ako nagkakamali, ayun yun eh, oh. Ewan ko lang kung bukas na yung glass walk na yan. Ito, dito pala yung entrance. Yan, yung rebulto. Hindi ko sigurado guys kung sino yung rebulto na to eh. Ayun yung glass walk ito. Ah, bawal pala ilagay yung motor sa taas. Ito lang yung parking ng motor. Sarap dito, ang lamig ah. Time check natin, eight thirty-three A M. Touchdown, Monte Maria, Batangas. Nandito na tayo. Dito lang pala yung parking ng motor, tapos maglalakad tayo papunta ron. Yung glass walk, alam ko ito na yun eh. Kaya lang mukhang sarado pa pala.
Okay guys, welcome to Monte Maria, Batangas. Nandito na tayo. Ayun yung rebulto. Susubukan natin umakyat hanggang dun. Yung merong kamay kasi may mga tao ron. Ibig sabihin, pwede umakyat hanggang dun. So, aakitin natin yun. Yung glass walk ito, nasa likod natin. Yun. Ayan pala yung glass walk dito. Hindi pa pala talaga siya tapos. Meron dito mga ginagawang ganito. Ganda oh. Parang kubol. Nasa salamin. Siguro baka maging ano yan. Pwede ka mag-stay dyan, ganun. Ganda eh. Ito siya kapag hindi pa buo. Puro brace na bakal. Tapos pag nabuo na, magiging ganito itsura niya. Ganda oh.
Yun yung sasakyan.
Ang laki pala ng rebulto na to dito sa Actual.
Hindi ba makas yan?
Hmm. Hindi ko akalain marami din palang tao ngayon. Ganda ng tanawin dito ng karagatan, no? Mindoro na ata itong nandito sa tapat natin, eh. Kanina dun tayo galing eh. Oh. Mga kasama natin. Si Tomas. Tomas. Yeah. <laughs> Si Andy.
Hey.
Si Mark. <laughs> Telescope. Maghulog ng barya. Tapos sisilip ka dun sa tapat. Pare, hulog ka dun. Baka makita mo forever mo. <laughs>
Sa mga gusto pong umakyat sa kamay ni Mama Mary, sa loob po ang bilihan ng ticket, may elevator naman po.
May entrance na one hundred fifty per head regular. Tapos meron daw elevator dito, paakyat.
Saan? Libre mo nga.
Welcome, Monte Maria, Batangas! Sakay ako sa elevator.
Shout out kay Edmond!
seventeenth floor pala to. Buti may elevator yun. Wow! Pag wala palang elevator, mahirap yun ah. Ah, may salamin. Ganda. Ito na pala mismo yung ulo.
Wala ka.
Doon tayo galing sa loob niyan. Pag paglabas natin ng elevator, ito na itsura dito. Mga tropa natin. <laughs> Tropa pala natin to. <laughs> Kumbaga nandun tayo kanina sa baba, ito yung parang kamay na nakaganon. Tapos dito tayo nakapwesto sa kamay. Ito mismo yung ibabaw ng kamay. Ito yung view natin dito sa taas. Ayun oh. Doon tayo nakapark kanina ng motor oh. Ito dito. Tapos yung glass walk, ayan oh. Hindi pa pala talaga siya tapos. Tapos ayan yung parang mga kubol na nakalagay. Ang ganda tignan eh oh. Yung glass walk, ang ganda nito pag natapos to. Zoom in natin. Ayan oh, ang laki rin eh oh. Sarap nan pag natapos na yan. Pag pwede nang pumasok dyan sa loob. Hanggang dun sa dulo. Ayan oh. Ayan oh. Pare, kamusta experience natin dito? Salamat.
Masaya. Kasi wala si Buboy.
Akala ko pwede pa umakyat dun mismo sa ibabaw niya eh, oh, pero hanggang dito lang tayo. Ayan sila kuya, mga nakasabay natin dito.
Ayan, shout out po, idol.
Taga saan po kayo kuya?
San Pio Quinto po.
Taga saan po kayo?
Malvar Batangas.
San Pio Quinto, Malvar, Batangas.
Ah, Batangas din. Mga taga Batangas din nila.
Shout out po kay Kian Tasico, magbayad ka na ng utang mo.
Hmm.
Uwi na ako.
Sa Facebook po, tsaka YouTube po. Ah po, ayan.
Ito, Areo.
Ah po, ayan po. Hmm, thank you kuya.
Follow ko na, oh.
Mm, thank you, thank you sa lahat eh.
JheyTravel. J, ano, JheyTravel.
Thank you, thank you. Pag pababa ka, pwede ka mag-elevator ulit. Kaya lang mahaba yung pila eh. So, hagdanan na lang tayo pababa. Akala namin tuloy-tuloy na hagdanan pababa. Kaya lang, ayan oh. No stairs. So, mag-elevator pa rin talaga tayo. Akala ko lalakarin talaga natin hanggang baba eh. Pero buti yun nga. May elevator.
Hanggang fifteen lang.
Hanggang fifteen lang yung hagdanan tapos elevator na tayo pababa. Ito, dito yung simbahan.
Dito pala, mga souvenir to eh.
Nandito na ulit tayo nito sa baba. Doon tayo galing kanina oh. Ayun oh. Taas din eh oh. seventeenth floor.
Yay! Shout out sa hindi nakasama. May pasok. Holiday.
Mukhang medyo matagal pa matapos pala tong glass walk talaga. Under construction pa rin, pero yung nandun sa harapan niya, medyo tapos na eh. Eto yan, no, mula dyan, tapos sa inyong nilalakaran na merong salamin. Hanggang dun sa dulo. Balang araw, once na matapos to, babalikan natin to para matesting natin maglakad dyan sa glass walk. Mukhang maganda yan, yo. Tapos yung tanawin mo ito. Nung una akala namin baka Mindoro na yung tapat na yan, pero hindi pala. Ano pa rin siya, Mabini, Batangas. Ate, maraming salamat.
Pasa mo na sa akin.
Send ko na agad sa'yo.
Oo, send mo na sa akin.
Hindi ko na mapindot, pero mukha ng kamay mo. <laughs> Okay guys, tapos na tayo dito sa Monte Maria, Batangas. Kita ka lang ulit tayo sa mga susunod pa nating maglalakbay. Subscribe! Grabe naman tong daanan dito, ang ganda. Palusong, tapos yung karagatan, no, nasa harapan natin. Ah, ito pala yung papuntang Lobo, pag dinire-diretso yan. Kaliwa tayo. Pabalik sa Batangas City. Maghahanap muna kami nito ng mapafood tripan dito na malapit. Tomgus na rin kami. After nun, siguro, didiretso naman kami ng Tagaytay.